Hindi porket nahihirapan tayo, tatanggalin lagi ng Lord yung mga bagay na nagpapahirap sa atin. Lalo kung yung mga bagay na nakakapagpahirap sa atin ngayon is actually the very thing that will make us strong. Ang tunay na mature na Kristiyano, alam niya na yung today's struggle is for your tomorrow's growth. Kung gagamitin ka kasi talaga ng Panginoon, hindi ka niya ipopromote hanggat di ka handa. So kung bago ka niya i-promote, ititrain ka niya. Idadaan ka niya sa equipping. Idadaan ka niya sa mga trials ng buhay. Parang yung espada, bago magawa yung espada, minamartilyo yan. Hinahammer yan. Dinadaan yan sa init para magkaroon ng hugis. And sometimes, nagagalit tayo sa Panginoon kasi pakiramdam natin para tayong minamartilyo lagi. Sunod-sunod ang mga pagsubok. Parang pakiramdam natin, Lord, ano ba gusto mo mangyari sa akin? Bakit parang padurog na ako ng padurog? Pero kung ikaw ay minamartilyo ng mga pagsubok sa iyong buhay, hindi ka winawasak ng Diyos. He's not destroying you, He is shaping you.